Good morning! Good morning, guys! Welcome back to another vlog! Hi! Today is a Sunday, guys, and it's already almost ten in the morning. And kakagising ko lang, guys, and then nag-put on kaagad ako ng aking eyeliner na nabili ko sa Intuit. And so far, I'm liking it because it's matte, uh, waterproof and smudge-proof. So, tinan ko lang kasi whole day ko itong gagamitin. Tinan ko kung matatanggal talaga siya. Although hindi ako nagdala. Ay, magdadala siguro ako, no? Kasi baka maligo ako doon. Ay, hindi na lang. Tingnan ko lang. <laughs> Kasi naligo na ako kagabi, guys. So, uh, ano. Basta tingnan ko lang, guys. Ngayon kasi, guys, ang araw na lilipat na sina Kuya and Papay sa kanilang bagong house. And ang mag-anak kaming lahat ay pupunta doon sa bahay nila. Doon kami magsasalo-salo. Kaya as you can see, punong-puno na naman yan si Jaggy. Gamit na gamit si Jaggy namin. Ayan si Kuya, bumalik siya dito kasi may naiwan pang mga gamit nila. Yan, kinuha na niya yung white niya na table. Wala na. So ito, iiwan na lang muna ni Kuya kasi wala pa silang place doon.
Pangawan mga balay.
So, tingnan na natin. Magre-rearrange daw si Daddy.
Let's go, car.
And then si Alas, ready na rin.
Mm.
Oh, ready na ang baba namin. Oh, da! Da!
Wear your shoes.
Shoes, taas taas.
No. Did Star Wars.
Oh, wear your shoes, Bobby.
Wear your shoes, be.
Go get it.
Say hi to the guys. Hi! Naglanog-lanog atong tingog kay wa na yung mga gamit mo.
Go get it. Go get it. Ah!
Hoy, dara!
Go get your shoes.
Yung lanog ang tingog, no?
Oh, nga wala na yung mga gamit kayo. Nahawa na ba? So magre-rearrange kami definitely ni Daddy, guys, para magmukha naman tong bahay ulit. <laughs> Kasi majority of the ano nakuha ba ni Kuya. Yung especially yung white niya na table, gusto-gusto ko sana talaga yun, guys, pero sa anak ko yun. I'll give it to my son because I love my son so much.
Yeah, dagan na yato sa kuan Japan surplus.
Uh, bibigyan naman niya ako ng pera soon para sa birthday ko. Ay baka makabili din tayo, guys, ng uh, ano, mga
Ako wear shoes. Daddy wear shoes.
gamit dito sa bahay.
Daddy wear.
Alright.
Daddy.
So we're just waiting for Ninya and Butchoy na matapos. And then off we go.
Daddy, before I do this.
We're here na sa sasakyan.
Ito may gusto nimo kanon day. Kita ka park.
And ayan na yung mga remaining na mga gamit ni na Kuya na ikarga na namin.
Oy. Gawas. Wa ko cash lagi atay eh. Mga papay ang kwarta.
And, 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 ayan si Alas.
Da da kwarta da. Ako one thousand dia.
Si Alas.
Mo to ko gamit.
Ah, kaya kanina ko.
Mo na gamit. Kanina
Dewe, kato bitaw kabotchoy.
Hindi, one thousand ba pitaka?
Ah, ah, may ko.
Isang dito one thousand.
Butchoy.
Eh, grabe siya. Na naman siya one thousand. And ito si Baba Alas.
Ako na eh, garas ko na one thousand.
So, mamaya na uli guys, magbablog ako pagdating namin doon.
Abi na manok day.
Andun muna si Kuya guys, bumibili ng food, uh, ng ano, bumili na kami ng lechon. And then, dinagdagan lang namin ng sabaw, baka or ano, sinigang. Dito lang to sa may ano, Mohon na simbahan. Ayan yung simbahan, no? Ayan. Ayan. Tapos yan yung karinderya nila. Ang aking Baba Alas, ay, eagerly waiting. Eagerly waiting ka, Baba. Say hi. And we're here, guys.
Tawag ko Butchoy, asa na to?
We're here. Wow, sana all may malaking T V.
Yeah.
Sana all.
Ten
Welcome to your house. So, ayan. Ayan yung bagong table nila, guys. Ang ganda. Ganda naman ang table nila. Tapos may malaki silang salamin, which I like.
Payaw nga tadi bro.
Tapos ito.
Uy, sa uy.
Wow! Dami na nilang stocks. Uy, chocolates! May chocolates.
Lagi ano.
May water ba na malamig? Kasi nauuhaw si Mama.
Sige, buta sa natin mo office.
Wow! Nara day diri ang mga pagkaon ni Papay nga.
Ang password.
Ha! Soft and chewy. Ang dami niyang chocolates, guys, oh. Ha, wow! Kutsilyo andito sa ref, oh. Saan ka pa? <laughs>
Wala ako lang isod kay. Ako na lang gihugasan.
Ah. Tapos dito, meron silang mini cabinets, guys. Pero ito, guys, ililipat to sa likod pag nagpatrabaho na yung mga bata. So, ayan. Oh, ang hangin naman dito.
Baka ano wala pa sila.
Lalo man, sila Gian?
So, yan yung,
Oh, lakian.
Nasaad no?
yan yung gagawin.
Hasta nagmakdo pa ang mga buhay.
Nag-unsa sila, day?
Nagmakdo.
<laughs> Ah, Gigi Lana.
Buang na No, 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 no.
Up, up, no babang, that's not a ball.
Kasi sa T V. Open the door lang kay init.
Yan. So, ito na yung kabuuan ng kanilang silong ni Papay.
Ano, ano, ano?
Tapos, lalagyan sila diyan ng ano, uh, either frame, pin painting, o yung picture nila sa kasal.
Kaya bebe, ako balin. Ako balin. No na.
Oh, ito lang yung pasuot, pa-outfit natin. Hindi ako nag-bra, pasensya. Ang init kasi, guys. Nakainit.
Mama is busy.
Oh.
Mama is busy, oy.
Tapos meron silang pa-second, pa-second floor.
Koy, koy.
Meron daw McDo sila.
Mamaya, lagay natin.
Hindi daw madal kainit, ipabugnaw daw sila.
Puntahan natin yung second floor. Ang init, guys! Naglagay na ako ng maraming maraming <laughs> sunblock. <laughs> Kasi budlak.
Mama!
Sina Butchoy, nag-ano pa pala guys. Nag, ah, ayan ang dalawa ay. <laughs> Ayan na yung dalawa. Kompleto na kami! And we are complete. Ayan na yung dalawa. Si Kian at saka si Butchoy. Uh, ang may-ari ng bahay. Sus, tamo itong anak ko. Ayan.
Masoda?
Si Kian at saka si Butchoy.
Masoda di mo?
Choy, ilabay, no? Be, isuday na sa sudlanan nimo imong shades. Init dito. Init sa labas. Pero dun sa kanila mahangin. Kasi walang nakabara na bahay dyan sa tapat nila. Kaya mahangin talaga.
Wala po yung Red Horse ba?
Si Alas.
Kiyan ay mong ngipon, uy, niluha anak kiyan, uy, tanawa sa amin. Awa sa amin, nagtagupol na ang ilong.
So we just ate guys, lechon, nilagang baka, uh, our leftover na breakfast kanina, hot dog and egg. And then, unsa gani ni dad? Unsa ni nga kuan dad?
Wala, Nor.
Nor, nor.
Asparagus, cream of asparagus.
Ah.
Lalo kay Kuya.
And then ito na natira sa rice. Pero nag nag ano, nagsaing na si Papay ng rice. Ayan yung mga bata nanonood ng T V, pati yung aking apo.
Kaya sa di siya katog di wala yung music. Si King Kong.
Uy, Kian, isod ni imong shades sa akong bag, be, kay mawa ni.
Mani ba mo? Tubig, bebe.
Yes, I'm back. It's one ten na, guys. Si Daddy and Kuya natutulog sa taas sa kwarto ni na Papay. Ang lamig doon kasi naka-split type sila. Si Papay tapos nang gumawa ng lumpia. So, ipa-fry na lang niya yon kasi uh, kakain na naman kami mamaya. So, after namin kumain siguro guys, mga alas kwatro, alis na kami. Para they can be they, they can be with themselves na talaga. Na sila-sila na lang dalawa. Meron din kasi akong delivery guys na white uh, top. Hindi nila na-deliver today kasi nga walang tao doon. So, pagdating ko na lang, baka pick upin ko na lang sa kanila. Tutok yan. Mister Hill. Nagyapon mi diri guys sa ilang kuya and Papay's house, new house. Ang bata, nagbarog ra siya. Oh. Tutok na tutok.
Guys, andito ako sa room nila. Ang ganda. Ang lamig ng room nila, guys. And binigyan ako ni Papay ng Shiseido pressed powder. Magagamit ko to, guys, kapag nagme-makeup ako. Kasi medicated siya and then pressed powder na siya, guys. Shiseido. Parang hindi pa niya to nagagamit talaga. Ang dami pang laman. Dos ka. Thank you talaga, Yapaps. Andyan si Yapap, guys.
Busy.
Busy yung wife of the house. May-ari ng bahay yan, guys. So, wag kayo. Wag kayo <laughs> mapagganyan-ganyan. So, natulog sana ako dito, guys. Ipina Pumasok tong mga mokong na to. Wala, hindi na ako na, hindi na ako katugon, guys. And then, at my ate will be coming over. Alam mo naman yun, ever supportive din yun kina Papa sa mga anak ko. Pupunta daw talaga siya, sabi niya, wag ka munang umuwi. <laughs>
Walang uuwi sa pamilya to.
Eh, bis kay uwi na sana ako ba? Kay mayroon lagi akong delivery, bukas na lang yun. Sabi niya, wag kang umuwi kasi po one hundred.
Pila dito, ma? Eh, Gcash na lang.
No, di, di, di man gyapon niya ma-delivered. Kawa man ko.
Awa.
No.
Ano yung butang?
Nice. So, ayan, nilagay na niya yung mga hats and caps ni Kuya kasi ang mamahal ng mga caps ni Kuya, guys. Grabe. Merong two thousand, merong one thousand. Ay, excuse me, yung marimar tong batang to. Lagay ko kayo dyan sa may unan. Ayan. O, di ba? Teka. Gamitin ko muna to. Tingnan ko kung babagay ba siya sa skin ko. Pero I think babagay siya kasi it's just a pressed powder. So, ginaganyan lang yan, guys. Ayan. Mm-hmm. <laughs> O, ganyan lang yan, guys. Okay na ba? <laughs> Ayan. Sana nagamit ko to kahapon kasi nag, nag-fonda ako kahapon, guys. Nag-foundation. Yun pa pala, bibili ako ng sarili kong foundation kasi yung ginagamit ko ay kay Ninya. Hindi din kasi gumagamit si Ninya ng makeup. Hindi mahilig yung anak ko sa makeup ba? Hindi, mahilig siya sa makeup pero yung makeup hindi mahilig sa kanya. <laughs> So kahapon kasi guys, nagpunta ako ng Vikings eh naisipan ko mag-makeup. Alam niyo naman ako mag-makeup, napaka pulido talaga guys, like from the slightest details, yan, chine-check ko talaga yan kasi ayoko nga ng mga na pangit yung kalalabasan. Eh nag-need ako ng ganito. Eh natutulog si Ninya sa kahapon ba while I was putting on makeup. So hindi na lang ako pumasok. So ang nilagay ko na lang is the pressed powder. Ang kaso kasi yung pressed powder na yun guys, hindi siya uh, kakulay ng skin ko kasi di ba nag-lighten up na yung skin ko. Eh yun is medyo may pagkatan. So parang lumalabas na parang uh, dumark yung, nag-dark yun yung skin ko. Ito okay lang.
Ang bango pa, oh. Hmm, mahal kaya nito, guys. Asa ni gipalit si mong mama, day?
Japan.
Oh, ngadto din imong mama Japan?
Mm.
Ay, kung alin ka mauban.
Kauban? Wala pa man may kwarta to.
Mm, so Japan pala. Basta Shiseido, Japan talaga yan. Thank you. Bye-bye. So, I'm definitely gonna use this. Kapag nagme-makeup ako, yan ang ipang um, parang ano, base ko. Para hindi mag-fall off and hindi mag-oil up yung aking makeup. And so, andito lang ako, guys. Ang lamig ng kwarto nila, guys. Pila na na, twenty nineteen?
twenty nineteen.
Pero ang lamig. Ang lamig. Sila daddy andun sa baba. Marami kaming ganap next week, guys, kasi nga ma- magdi-dinner kami sa in-laws ko. And pupunta din kami dun sa blessing ng house ng agent ko, guys, na nakabili ng house and lot sa Naga. Sa Casamira naman. Eto, Casamira Linao. Yung nabili ng agent ko, Casamira Naga. Yun, medyo malayo-layo yun. So, kami lang apat. Magsakyanan ta day, ha?
Mm.
Aman ta, mag-abot adtuon mi ninyo sa inyo.
O, ito lang may balay, oh.
Oh, sige. So, pupunta sila sa bahay kasi lunchtime yun, guys. So, uh, gusto ko maaga kaming dumating, mga around eleven thirty, andun na kami. Para maaga din kaming makabalik. Yun. Hindi ko muna i-close ang vlog ko, guys, kasi konti pa ang clips ko. Magba-vlog pa ako pagdating ni na ate. Ay, pakita ko pala sa inyo, guys, yung room sa kabilang room kasi dalawa yung room nila dito, guys. And pakita ko yung kabilang room where si Kuya magwo-work. Ito yung banyo nila. As you can see, ang dami na nilang ano, oh, daming daming gamit ni Papay. Oh! Grabe. Tapos dito, ito yung office work ni, ano, office table ni Kuya. Ang ganda, oh. five thousand to, guys, nabili ni Kuya sa Our Home. Pero ang tibay, oh, tibay talaga. Oh, ayan. Diyan, dito siya mag, ito yung working computer niya, laptop. And ito yung gaming P C niya. And then sa likod, guys, yan yung isasarado nga nila, guys, kasi may space pa dito for their kusina. So, i-extend nila yan, papatrabaho nila. And then, para ma-extend na yung ano nila, mas lalong lumaki yung salas nila.
So, I'm happy guys as a parent talaga sa naging achievement ng mga anak ko. Although itong bahay na to guys, bin- binigay ito sa kanila ng mama ni Papay. As in, binigay sa kanila. Although sila na lang nagpatuloy ng pagbabayad kasi ilang years na lang naman matatapos na sila dito sa Pag-ibig. So, di ba? Eh kami, kakasimula pa lang ni Ninya. Like, five years pa lang si Ninya. Eh, thirty years or twenty-five years yung babayaran pa ni Ninya. Pero at least may mga bahay na sila. Si Ninya may bahay na. Si Kuya may bahay na. And ito yung sa may hagdan nila. Oh, tingnan mo. Oh, diba? Itong mga kurtina, bigay ko yan. So, balak ni Papa maglagay pa sana ng kurtina dyan. Pero ewan ko lang kung makakaabot sila. So, ayan, nilagyan nila ng mga... Nawala kayo guys, <laughs> sorry. Nilagyan nila ng mga coins. Nag-spread sila ng coins dito. Ang blessing ng bahay nila guys, siguro mga April or March siguro. Kasi wala pang budget. So, balikan ko kayo. Yung gabundok dito guys, oh, na mga damit, oh. Binibenta na lang to guys, oh. <laughs> Oh, and ito guys, may shorts pa siya, oh.
Piso-piso na lang.
Ang laki.
Nagamit.
So, sayang. Gusto ko pa naman yung kulay. Oh, Papay. Kasi hatag ni Manny Day.
Sige.
Mm, Reebok. Reebok X L. Tignan di mga shorts mo wala gamit ay hatag ni Ninya day.
<clears throat> Mao lagi.
Kay gamay na lang kay na siya shorts gyud. So wala pa kasi silang cabinet guys. So nilalagay lang muna niya sa mga maleta. Pero nagde-declutter na siya. Kasi kung ano yung mga pwedeng magamit ba. So, kung, kung kasing size ko lang tong babaeng to, dami ko na sanang naukay. Eh, ito lang talaga yung naukay. <laughs> Ang ganda ng mga damit niya. Binigyan ako ni Papay ng blouse, ng top na pang crop top. two X L to guys, pero sakto raman. Kasya ra sa akin. Pero hindi ko to maano, kay Ninya na lang to. Pag nakita to ni Ninya, ah, arborin na naman to ni Ninya. Hapon na guys, four twenty na and they bought pizza.
Sige na.
Then si Ate Angie, magdadala din yun ng pizza. Ayan, Angel's Pizza to guys. Wow. Kain muna ako guys kasi nag-, nagutom ako. Kain tayo. Kumain ako ng rice and lechon <laughs> guys kasi nagutom talaga ako. And then I only had one slice of pizza. And then may darating pa na pizza guys from, uh, Ate Angie and Kuya R G. And yan yung pa-outfit natin. Ooh, charot.
So, it's almost five o'clock na guys. Andito pa rin kaming mag-anak. Mamaya na kami uwi pagka dating ni na ate. We'll have some fun muna here. Kasi miminsan lang guys. Ngayon lang talaga sila na kalipat. So, sayang din naman ang oras.
Ayaw kay naras papa dito oh.
Nang sister Red ko and his son, Kuya R G. Ano naman ang si- imong shades gina si awar ko na na <laughs> naman na. Say hi sa akong vlog.
Hay.
<laughs> Ah.
Mabuha na sa
Uy, nagpizza.
Nagpizza may na pizza lang punta.
Iatot. Ah!
Hello, hello, hello.
Alright. So what can you say about their uh, house of us? Andito na. Ano flavor? Pareho na. <laughs> Kaya di man ko daw pwede nga ma...
Di mo kaon mi be.
Oh! Uy, lami ila. Spinach. Ah, they bought another pizza, guys. Spinach.
Ay, man si alas.
So, as kwarto. Tao lang kwarto ditong kuya, day.
Tera, kikutasan ko.
Yeah. <laughs> Ah.
Oh!
Hawa niya kiyan, palingtura silang kuya.
Ah! Ano na ako mo din ang hugas, day?
So, ayan. Oh, salot!
March, march, march.
March!
Ah! <laughs> Ah, ito ah!
<laughs>
Kaon siya, kaon siya. March, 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 march. Oh, march. Down to the ground.
Boom, boom.
March na!
Look at Nana. Look at Nana. March, march, march. Oh, it's down.
Down, down to the ground.
Ah.
The rain. Anak yun, way wow, way wow.
Oh, dia pa, dia pa, dia pa. Hurrah. Ay.
And we're home, guys. Finally, naka-uwi na rin kami, guys. Although makuli, mauwan, guys. Naka, umuulan kanina nung uh, nagbibiyahe kami pabalik dito. So, andito ako sa computer ko ngayon, guys, kasi mag-on-site ako tomorrow. Oh, busy ang lola nyo tomorrow. Pero I'll try my best na makapag-vlog ako, guys, kahit konti lang na clips, okay?
So, ayun, settled na rin finally sina Kuya and Papay doon, Kenpay. To you guys, congratulations to your new house. And sana is uh, pagpalain yung bahay ninyo, uh, dumami pa yung pera ninyo, and more success in life. So, mamimiss ko talaga yung anak ko guys, kasi biro nyo naman, since birth hanggang today, kasakasama ko yan. Nag thirty anyos na lang yan lahat guys, kasama ko pa rin yan matulog dito sa kwarto na to. Pero wala akong magagawa guys, ganyan talaga ang buhay. Borrowed lang sa atin yung ating mga anak. Sooner or later, we will all uh, go on our separate ways kasi mag-aasawa, mag, mag-aasawa na yan yung mga yan.
Ma. Dili masol dito sa akong computer.
So, ang ang gihatag ni Kuya Butchoy?
Akong monitor. Oh, masol masol.
Ag, dako, gamay ra?
Oh, dala nala.
Don't touch that, ha?
Kian, uh, alas, it's nine thirty and you're still up, my little boy. Uy, grabihag power ani niya. Uy, uy, ah, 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 ah. Grabiha, oy. Grabihag power, oy. Sleep na, oy. Mong mamagpapaganganga na dito.
Wag, paabot po niya.
Lolo, sige.
Last.
<laughs>